Ayan o, lakad tayo. It's Thursday, guys. Ayan o. Thursday ng hapon, siguro may naglalakad, dalawa, tatlo. Late na ako naglakad, guys, kasi kaninang tanghali, may inasikaso ko. Ayan o, tingnan nyo yung araw, oh. Kakaiba. Kakaiba pag papasok na yung fall, winter, kakaiba na yung ano ng araw, guys. Parang may shades na yung araw. Ayan, guys, so pinaano ko, pinagawa ko yung hindi muna ako magsasalita kasi may ano. Oh, yeah. Anyway, yung ano pala, yung binigyan ko ng TLC, Tender Loving Care, yung luma kong cellphone. Eh, basag-basag na yung salamin, di ba? Pinaano ko, pinalagyan ko ng bagong screen. Tapos, umorder ako ng screen protector tsaka case. Eh, meron na rin dati, inalis uli eh, nawala eh. So, yun na yun, guys. Hindi ko na siya nagagamit sa pag ano, yung pagtatawag. Ano na lang siya, yung parang wifi ano na lang. So, yun. Kaya late na ako nakapaglakad. Ayan, guys, oh. Yung isang Amerikana dito, nagandahan sa kotse ko. Sabi sa akin, "What a sexy car you have. That's a nice car," sabi na. "Oh yeah," sabi ko, "it's fast too." <laughs> Sabi nung Amerikana, "I have a sexy car. Nice car daw." Ayan, guys, oh. Lakad tayo, guys, oh. Yun, oh. Oh, di ba? Ayan, guys, oh. Aray ko. Alright, guys. Dalawang ikot pa, guys.